So ito na mga chismosa kong kapitbahay at mga kulungoon, guni-guni kong friend. <laughs> So ito na nga ang araw ng aming pag-alis. Syempre, bago kayo umalis, kumain muna tayo doon sa Amber. Gusto namin ma-experience sa Amber kasi sikat eh. O, di ba? May pera kasi kami, kang pera ka ba? <laughs> So dyan ka na lang, manood ka lang sa amin kasi kakain nga kami eh. <laughs> May pera kami eh, char lang. So makinig, ito na ang oras at araw ng aming pag-alis. Maya-maya lang, taod-taod rin lang, basta makutuktuhan ta ka. <laughs> So ngayon, kain muna kami. Syempre, taste muna namin, i-feel muna namin yung pagkain. Mahal ta eh. Diyos ko dahil, laki ng bayaran ng ano, ng madam ko dito dahil. Ah, syempre, masarap. Amber pa naman eh. <laughs> Katingin ka naman ito ha, hindi pa. Huwag na, manood ka na lang. <laughs> So ngayon, paalis na kami. Char lang, hindi pa pala. Kain pa pala kami. Kain muna tayo. I-feel muna natin yung Amber, no? Kasi nga masarap daw to eh. Ito yung sikat sa Makati. Although sa Manila, sikat siya. Pero sa atin, ewan ko ba kung alam ba ng mga tao to may Amber-Amber ba dito sa ating ano, Davao. <laughs> Hindi natin mga tao dito eh. Kakatapos lang pala namin kumain, syempre magpa-pack up na eh. Tanga-tangahan kayo, mag-check out na. Gusto mo, kailangan pag six, nakalabas na kami ng hotel. Pag kung hindi kami nakalabas ng hotel, Diyos ko dahil, isang araw yung babayaran namin dahil, one, one two din yun dahil. <laughs> Sobrang mahal dahil, mamulubi na kami today. Wala na kami ano pera dahil. Oh. So last night kanina, amber-amber kami dahil. Oh. At least may experience namin dahil. Hindi kami masyadong ano eh, uh, kawawa tingnan. Pero sa totoo lang, wala na talagang pera. <laughs> Need na talagang umuwi. <laughs> Pack up na nga eh, oh, di ba? So pack up na kami kasi nga ilang minuto na lang at ilang oras na lang, alis na kami doon, ta, punta na kami sa airport. O tara, samahan nyo kami, tara, let's go. Labas natin ng hotel, syempre. Alangan naman akyat sa taas. Lalabas tayo, baliw-baliw ka, mas baliw ako, tanga-tanga ka eh. <laughs> So inaantay na lang namin na umakyat yung tinatawag, ay hindi pala umakyat, oh, bumaba, bumaba yung ano, yung elevator. Ah, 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 ayan na, papasok na kami ng elevator day. Ah, di ba? Ah, social tingnan pero wala wala naman pera. <laughs> So ayan na, pak, at least maganda ang aking mama. O, saan kayo? Ah, may butang na bayot. O, gwapa kay bayot. Tapos uncle day, o, pak, o, di ba? So ngayon for today's video pala, uwi na tayo. Bago dito sa Manila, day, walang pera day, kailangan day. May pera ka talaga. Pag wala kang pera, sipa-sipa ka lata day. <laughs> So ayan na, syempre taxi tayo day, para hindi naman mahalata na wala ng pera day, para mm, kahit paano day, bahalag pobre day, basta hilas. <laughs> Walang may kwarta basta hilas. O, ana ba? O, ana, ana, pagkuan ba pa social climber ba yun? O, di ba? Taxi taxi day, basta nagkalisod na ba yun? Taxi gyapon. Bisaya good. Basta Bisaya ako mugira. <laughs> Ikaw Bisaya ka mugira po ka para ang baba mo. Mm, na makampas tong cellphone sa mukha mo. <laughs> So yun na, kinahanglan, kailangan talaga natin mag-ano tayo, maaga tayo no, sa airport kasi ang aming biyahe is eight twenty ang aming arrival. O so kaina, kailangan naka-check-in na kami doon no, sa airport no, pag eight twenty kasi pag wala day, ay nako day, maiwan ka na aeroplano day, magribo ka day, mahal ka day. <laughs> Diyan ka lang sa Manila bayot, mag-ano ka na lang, maglimos ka na lang dyan. <laughs> Ang hirap pa naman sa Manila day, pag wala kang pera day, para kang ano day, langaw day. <laughs> Yung unggoy sa lasang day ba na wala pang walang ano, walang ano, walang bahay. <laughs> Walang lasang.
So, kailangan talaga pag gusto mong magbiyahe, ano, papunta ng probinsya or domestic flight or ano ba, international flight, kailangan ta ahead ka ng time kasi dahil wag mong underestimate ang mga traffic sa Manila dahil loka ka dahil akala mo ma, uh, saglit lang pero tatlong oras na lang oras na eh. <laughs> Gusto mo maiwan aeroplano? <laughs> Sige, maglangay-langay ba yun? Kadiyot lang dahil gusto ko lang i-correct talaga. Ang ano pala namin, hindi pala arrival yun. Tayo tawag nating boarding kala naka-check-in na kami within eight twenty kasi yun yung flight eh, exact flight eh, o, di ba? So, i-correct na ako kaya mga tam, mayroong mga tao dito na feeling perfect na kaayo pero murag way, mm, murag jud way sakit. <laughs> So bitaw ay so ay gusto ko magbisaya kay ba ako sa Manila <laughs> pero karon ako sa Tagalog, mag-Tagalog muna tayo ngayon ha. Sige sige. Sa Tagalog na naloka ako dai, gabi na, hindi pa kami na naabot ng airport. Sabi pa ni Manong taxi, gusto mo mag-flyover tayo, dagdag lang ng forty. <laughs> Wag na Manong kasi wala na kang pera Manong, tapos <laughs> padagdag ka pa ng forty, <laughs> baliw ka ba? Gusto mo wala kang kainin sa airport, o mahal pa naman pagkain sa airport ba yun? O saan dito na kami? Nandito na kami sa Terminal two. O dati Terminal three to domestic flight pero nag-iba na sila. Ewan ko, nag-iba ng ihip ng hangin, nagiging Terminal two na Air Asia kasi ito eh. O di ba? Papasok na tayo ng Air Asia. O ayan na. Kailangan mag-check-in na tayo. Oo, oh, oh, ipa-check, check, check. O, di ba? Mag-check-in na tayo, kuha natin ng ticket o, para makapasok na tayo dun sa boarding pass. O, oh, oh, ganyan lang. Walang masyadong tao dito kasi nga shout out naman sa Air Asia. Grabe strict na day. Ang higpit na day. Lagi na sa baggage bayot. Oh, hindi katulad ng Cebu Pac at yung Philippine Airlines no, sabi na. Pero ewan ko ba, basta wala choice na tayo. Alangan naman i-rebook ang ticket. Wala na tayong pera. Sipat na dito sa Kuan, <laughs> Manila. <laughs> So ayan na, papunta na kami doon. Oh, oh, oh. So ayan na. Nandito na kami sa loob ng ano, ah, ano, saan na ba to? Ah, saan na to? Ah, nandito na kami sa, ah, ano ba to? Saan na to banda? Nakalimutan ko tuloy. Ah, nasa labas na pala kami kasi kakain nga kami. Kuha muna ako ng stroller kasi nga napakabigat pa naman ang aming ano, Diyos ko. Nag-excess baggage kami dalawang kilo. Dalawang kilo lang, nine hundred pesos na bayaran namin. Nakakaloka na yung nine hundred na yun. Dami pagkain na yun sana. Tangina. Pero no choices tayo. Alam na ipang laban na ako, <laughs> ipang dala na excess baggage. O, di ba? So, karon panggutom, panggutom ang mga bayad. Salukan mo kami, ang daming in order. So, hindi na tayo patuping-tuping pa, wag na tayo, punta na tayo, nasa loob na pala kami ng ano, ng naka-check-in na kami. Uh, uh, so, papasok na kami ng eroplano, papasok na. Ang bilis, no? Ang bilis ng oras. Oh, kasi bilis nga, oh, di ba? So, pasok na kami ng eroplano kasi nga excited na kaming umuwi ng Davao dahil. Uy, nakakapagod sa Manila ba yun? Nakakapagod dahil pag wala kang pera dahil. So, pasok na kami siksikan ngayon, hindi katulad ng dating pag uh, punta namin Manila, yung Cebu Pac, hindi masyadong maraming ano, mga uh, pasahero, pero ngayon siksikan dahil ang Air Asia bayot, diba-diba ang Air Asia dahil. Oh, so ayan na. Oh, dito na ako sa loob ng eroplano. So mga mamaya-maya lang konti, taod-taod lang lilipad na tayo ha. Oo. Oh, Pakita ko sa inyo kung ano ang feeling at ano yung nasa itaas na paglipad na. Oo, ito di muna tayo, aura muna tayo dito. Oh, pak, oh. Kahit haggard na haggard na ang pistak ng lula mo bayot. Pero mm, pak, oh, camera pa rin, vlog is life. <laughs> So ayan na. Oh, it's time to lipad. O, lipad na tayo. So, Kailangan daw naka-off na mga cellphone sa during the uh, fly off, uh, fly off, tawag nito, during sa pag ano, pag kanang flight, tama, flight off, ah, uh, uh, basta yun na yun, baliw ng ina mo. <laughs> So yun na, pero hindi ako <laughs> nakinig sa kanila dahil alangan naman, uh, Diyos ko dahil vlog is life eh, uh, ano, may off yung cellphone. Yun yung sabi kasi nila, kailangan daw para ano, i-off yung cellphone pag naka-take off na pala, rather. Take off! Ina match. Oh, naka-take off na. So yun na, hindi na, ang tigas ang ulo ko eh. <laughs> Bisaya, tigas ang ulo. <laughs> Sabi nila, take off, i ano na daw, i-shut down na daw yung ano, mga cellphone pag mag-take off na yung airplane. Oh, so lilipad na tayo. Yes, fly high. Oh, ito na nasapin, papawid na kami. Oh, ayan na, oh, di ba? Oh, pako, ito yung ano, itsura, ito yung itsura ng Manila, dahil oo, Pasay ito. Oh, ayan na. Paggabi, oh, grabe dahil pag nasa pawid ka dahil ang liliit, parang ang liwanag, parang nasa ano, mga daming alitap-tap ba, ninipot. Oh, di ba? Oh, pak. Oh, kita niyo naman, di ba? Oh, yan yung itsura ng Pasay City paggabi. Oh, Metro Manila pala. Oo, oh, ayan na. Oo, oh, di ba? Kita niyo naman, di ba? Oh, kitang-kita yung mga na, mga gusali na nagliliwanagan. Oo, Diyos ko dahil nakakatakot. Eh, eh, ewan ko kung anong ano na to, ilang ah, gano'n na to kataas. Basta ang sa akin lang ay nag-video lang ako. Oh, gano'n lang ang simpleng life. <laughs> So pauwi na kami ng probinsya. I'm so excited dahil nakakaloka, nakakapagod sa Manila bayot. Kailangan lang natin ma-refresh pag uwi natin sa probinsya. Oh, finally nandito na kami. Oh, nandito na kami sa Ninoy Inter Ninoy Ninoy International Air, ay hindi International, Bangoy International Airport, Baliw, Bangoy, hindi na iya. Bangoy International Airport. So, ayan na. Oh, filming pa rin. Vlog is life. Nagpaiwit yung bayot. Kaya para makita yun ako pag film filming o ana o pak. Oh, so, as of now, pauwi na kami ng ano, Mati City. So, si mama nagpakyaw na ng taxi. Oo, oh, akala ko ba walang pera, nagpakyaw ng taxi, three mil, mahal na hama. <laughs> Walang pera. Pero nagpakyaw ng three mil, taxi. <laughs> May bus naman, choices. <laughs> O, di ba? Well, wala tayong magawa eh. Mayaman kami eh. <laughs> Ikaw, may pera ka ba? <laughs>